Ang inyong nakikita ay ang daanan patungo sa lumang parke. Isang parke na may samot-saring kwento ng kababalaghan. Kaya na may samahan niyo akong magtuklas sa lugar na ito.
Okay. Ang dami nyo, ang dami nyong nagsasalita. My God. Ayan. Huwag kayong magalit sa akin ha. Ayan mga ka-idol, gumalaw na naman yung isang ano dito mga idol. Nakakatakot yung mga boses nila mga ka-idol. Sobrang nakakatakot yung boses nila na pumapasok. Ha? Andyan ka ba? Ano ba yung nandito? Ilan kayo dito? Dito sa palaruan na ito. Ha? Wag kayo, wag kang tumigil. Wag kang tumigil diyan. Pwede kang gumalaw. My God. Ayan, gumalaw lahat. Wow. Wow, naglalaro mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, Ben Survival na naman. Andito ako ngayon guys sa uh, lumang parke mga idol. Part two ko to dito mga idol, no? Ayan, uh, pinasok ko to dati at uh, binalikan ko ngayon mga ka-idol dahil napaka-positive. Yan, uh, marami tayong mga nare-receive na mga boses guys gamit yung necrophonic natin ngayon dito. Uh, ito guys, abangan natin to mga ka-idol. Papasukin ko yung uh, lumang parke dito mga ka-idol na napaka-haunted mga idol. Ayan, so bago, bago ang lahat mga ka-idol, ayan, binabati ko si uh, Ma'am Jane Saavedra, Ma'am Opelia Salvador, Ma'am Aste Panibetgan, Ma'am Linda Cortez, Ma'am Jocelyn Albiar, Ma'am S S I ko, Ma'am Aga Arit, ayan, Ma'am Shaira M. Sarigan, Ma'am Karin de la Peña, Ma'am Alma Sarabia, Sir Bernie Sango, Sir Maron Napoles. Yung iba mga ka-idol, isusulat natin sa screen yung mga names niyo. Kaya hindi natin patatagalin pa guys. Pasukin ko ngayon yung lumang parke dito mga ka-idol. Abangan natin to guys. At uh, bago nyo panoorin tong uh, video na to mga ka-idol, paki-like ng video natin guys, paki-share na din. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Magandang gabi. Ayan mga ka-idol, ito na. Ito yung parang gate dito mga ka-idol, no? So parang uh, tawag nito, portal ng ano, napaka-haunted na tawag nito, yung lumang parke dito mga ka-idol. So papasukin natin ngayon. Sino kaya tong ano, may t-shirt dito guys.
Ay mga ka-idol, dyan lang kayo at ah, panoorin natin to. Wow. Kung ano yung mga kababalaghan dito mga ka-idol. May nag-umpisa ng magparamdam dito guys. Ayan. Ayan. Mga ka-idol, dyan sa unahan. Ayan. Sisilipin muna natin ng konti. Ayan. Dyan sa unahan guys, nandyan yung ano, parang playground mga ka-idol. Ayan. Ayan, last time na napasok ko to mga ka-idol, talagang may nagparamdam dito. Subukan na naman natin ngayon, baka magparamdam ulit. At kakausapin natin gamit yung microphonic guys. Ayan, malapit na ako sa lumang parke mga ka-idol. Actually, ito uh, ano, nasa loob na ako ng lumang parke guys. Ito yung mga parang relays dito. Ito yung mga daan mga ka-idol, no. Ayan. Yun yung malaking cross guys, oh. Yung may ilaw. Ayan. Ayan. Dito, parke ito guys. Diyan sa malaking cross na yan. Nandyan yun sa unahan. Yan, may konting ilog dyan mga ka-idol. Parang boundary. Diyan yung sementeryo mga ka-idol. At dito, yung lumang parke na abandonado mga ka-idol. Ayan, nakikita na natin yung mga palaruan guys. Ayan. Sinasabi kasi dito guys na maraming naglalaro kapag ka ganito ng oras na magdidis oras na ng gabi mga ka-idol. Ayan. Guys, medyo napaka-haunted nito. Ayan o.
Ayan guys. Dito pa lang mga ka-idol, talagang titindig na yung balahibo mo dito. Tabi-tabi po, dadaan lang po ako dito. Ayan, kung nandito kayo, kung anumang klase kayong elemento na nandito, pwede kayong magparamdam, pero wag niyo akong sasaktan. Kasi kumakalap lang ako ng mga konting ebidensya na magpapatunay na nandito kayo talaga. Ayan. Ito yung pangalawang balik natin mga ka-idol. Ayan. So, tingnan nyo guys, oh. Ayan. Gumagalaw ng konti mga ka-idol. Wow. Huwag niyo akong sasaktan dito ha. Yan, may isa pang ano doon guys, oh. Parang palaruan mga ka-idol. Uy. Parang may nakatayo mga ka-idol, oh. Wow. Ayan mga ka-idol, nakikipaglaro na na naman sila sa akin. Parang may nakatayo nakaputi mga ka-idol. Wow. My God. Gumagalaw na naman guys.
Ayan mga ka-idol. Gumagalaw. Ayan, medyo nakakatakot dito mga ka-idol. Nandyan ka ba sa duyan? Ayan guys, nag-umpisa ng gumalaw ang isaw. At yun yung malakas na gumalaw. Andyan sila mga ka-idol. Ayan. Alam mo, nakakatakot talaga itong lapitan guys. Try natin kausapin sa ating microphonic mga ka-idol. Parang binibilangan nila ako guys. Andyan ba kayo? Ayan guys. Ayan, nandito sila mga ka-idol. My God. Ang dami nila guys, ang dami nila. Marami ba kayo dito? Two. Parang nagbilang sila. Eight kayo? My God, ayan guys. Oh. My God, nagagalit guys. Huwag kayong magalit sa akin. Ayan oh. Huwag kayong magalit sa akin. Ha? Nandyan ba kayo? Kayo ba yung naglalaro? Oh My God. Para sila yata yan guys. Para sila yan mga ka-idol. Pwede ko ba kayong lapitan? My God, naglalaro talaga mga ka-idol. Oh. Hindi ko kayo maintindihan kasi napakaraming boses yung pumapasok sa ating necrophonic. Ha? My God. Ayan, nandito na naman. Oh, nandyan kayo, di ba? Oh, nandyan kayo? My God, pumapasok talaga sila mga ka-idol. Hindi ako lalapit, baka sasaktan nyo ako. Andun pa yung nakaputi mga ka-idol. Oh.
Anong pangalan mo? Ikaw na nandyan sa duyan na yan, anong pangalan mo? Babae ka ba? Hindi. Oh my God, babae guys, babae guys. Ikaw na nandyan sa duyan na yan. Babae ka ba o lalaki? Yes daw, yes. So babae to guys. Babae. Mga babae dito mga idol. Uy, bata. Batang babae. Dito, may lalaki ba dito? Okay, so lalaki dito mga ka-idol na nakaupo. Diyan. Ayan o, patuloy pa rin nagla. Ayan, hindi kita ano yun dyan. Sige, maglaro ka lang. Okay. Ang dami nyo, ang dami nyong nagsasalita. My God. Ayan, huwag kayo magalit sa akin ha. Ayan mga ka-idol, gumalaw na naman yung isang ano dito doon nga idol. Nakakatakot yung mga boses nila mga ka-idol. Sobrang nakakatakot yung boses nila na pumapasok. Ha? Nandyan ka ba? Ano ba yung nandito? Ilan kayo dito? Dito sa palaruan na ito. Ha? Wag kayo, wag kang tumigil. Wag kang tumigil diyan. Pwede kang gumalaw. My God. Ayan, gumalaw lahat. Wow. Wow, naglalaro mga ka-idol. Ang dami oh. Wow. Naglalaro guys, naglalaro sila guys. Dito ba talaga kayo nakatira? Oo. Hmm. Okay, okay, naiintindihan ko. Magpamilya ba kayo dito? Ha? Okay, okay. Sumagot yung bata guys. Oo. Sige, maglaro lang kayo. Ayun mga ka-idol, gumalaw talaga lahat guys. Oh. Gumalaw talaga lahat ng duyan. Pag nilalapitan natin yung isa doon, gagalaw ito. Ayan mga ka-idol. Ayan, maraming salamat sa ano nyo.
Ayan guys, nagpapasalamat din sila. Alright daw guys, alright. Okay. Okay, dyan lang kayo. Huwag kayong ano, huwag kayong mag- matakot sa akin kasi hindi naman ako nananakit. Kumakalap lang ako ng mga ebidensya tungkol sa inyo. Hindi ko kayo nakikita pero nararamdaman ko kayo. Oh. Nararamdaman kita. Anong pangalan mo? Yung lalaking sumagot, anong pangalan mo? Huwag kang mahiya. Anong pangalan mo? Ha? My God. Ayan guys, gumalaw. Oh, alam ko nandito yung lalaki kanina, di ba? Nakaupo ka kanina. Ayan, pinagalaw mo. Maraming salamat, pinagalaw mo. Anong pangalan mo? Ayan. Thor? Guys, parang iba yung pakiramdam ko dito mga ka-idol. Ayan. Huwag kang magalit, huwag kang magalit. Hindi ako nananakit. Oo. Aalis ako, aalis ako. Maraming salamat. Nakita ko yung mga pagpaparamdam ninyo. Nakita ko kayo. Na, yung pagpaparamdam ninyo. Yung nakikita ko. Pero yung appearance niyo, hindi, hindi ko kayo nakikita. Oo. Aalis na ako. Maraming salamat. Sana sa susunod ay magpapakita kayo dito sa akin or sa camera man lang na magpapakita kayo. Alright, okay. Maraming salamat. Aalis na ako. Maraming salamat sa response ninyo. Okay, gumagalaw pa mga ka-idol. Gumagalaw guys. Gumagalaw. Aalis na ako. Salamat sa inyong lahat. Ayan guys, ito yung lumang parke mga ka-idol. Na grabe. Totoong totoo yung mga nangyayari guys. Totoong totoo yung mga nakikita natin dito na pagpaparamdam. Hindi man natin sila nakikita sa camera guys, pero yung response nila, dinadaan nila sa pagpapagalaw ng mga nakikita natin na duyan mga ka-idol. Bakal yan mga ka-idol, hindi yan basta-basta maano ng hangin guys. Nang ganun kalakas. Hindi yan basta-basta. Grabe. Ayan o, gumagalaw pa guys oh. Ayan o. Ayan.
Ginagalaw pa yan ng lalaki guys. Yung laruan na yan. Parang palaruan. Yung bakal na yan guys. Oh. Parang sa Bisaya pa yan guys. Tuya-tuya. Ayan. So yun yung duyan mga ka-idol na gumagalaw. Marami sila dito guys. Nagpaparamdam talaga sila. Ayan, hindi na gumalaw yung isa guys. Oh. Parang lumipat sila lahat dito. Ayan mga ka-idol. Ah, napakagandang eksplorasyon to ngayong gabi. Mga natuklasan natin guys. Ayan. Huwag kayong sumunod sa akin. Diyan lang kayo. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-idol. At ah, yun yung eksplorasyon natin ngayong gabi. Guys, abangan nyo yung part three dito. Babalikan ko to mga ka-idol. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po. Pwede na kayong matulog guys. Maraming salamat.